Hi guys, Toto Taas nga pala. Ayan. Bali, may yung panot na rin. Pero hindi kami masyado nakakapag-upload ngayon sa aming Facebook page. Busy kami sa mga ginagawa namin araw-araw. Kaya dito ako dito ako nagumugupit. May pesto kasi ako dito sa loob ng bahay. Kaya ito yung aming banlaw-banlawan. Ayan. May pumupunta kasi dito mga magpapariban. Ang kape tayo. Hi ka muna! Oh, kasi bangot ka na naman eh. Oh. Bali, ito bago rep namin kahapon. Kahapon lang kinuha. Ito yung munting naming tindahan. Balis dito sa bahay, hinati lang namin dito. Yan yung tindahan. Tapos ito yung ano ko, yung shop na salon. Ayan. Kaya dito tayo muna mag-upload ng mga namin araw-araw dito, mga magre-rebond ng buhok, gugupit. Mag-upload din tayo dun sa Facebook natin yung ano, Mendireñong Panot. Tsaka sa page natin dyan sa Senior Art Channel. Kaya talaga almusal tayo, tara mamaya may ano, may ririban. Panoodin niyo kung paano ako magre-rebond dito ng buhok. Dito ako magupit ngayon. Ito yung una kong customer. Balik-balik yan dito eh. Ilang beses ako balik-balik eh. Kaya ngayon ko na lang tiyempuhan. Kaya maya-maya may mga riban na naman ako rito.
Ha, pasok ka? Oo. Para masimulan na. Ayun, yung inaayon eh.
Kakain pa daw yung dalawa eh. Buang akala.
Sige lang.
Ayan. Upo ka na dito. Nang masisarian ka na.
Ilan kayo? Ilan kayo, ate?
Hindi ko masabing ilan eh. Mga kumakain pa.
Ah, ito, kuha tayo.
Ikaw, magpaparebond ka din.
Wow.
Magpaparebond ka din?
Anak ko muna. Yung anak ko.
Wow, ito sarap ah.
Alin yung anak mo?
Ha?
Yaan.
Tingnan mo nga doon.
Anak ko po.
Ah, iyan.
Hindi, yung dalawang ano pamangkin.
Ito, anak mo din.
Yung dating ginawa niya, wala pa.
Ah, okay. Ah.
Uy, ngayon na lang ito nakita nakalagay.
May tubig pa kayo?
Oo, meron. Meron tayo.
May tubig pa?
Oo.
Meron.
Ako, isa.
Ito, Uncle, oh.
Sarap oh.
Ito, Carlo. May laman ba ito pa?
Kaya?
Hindi, hindi.
May hindi daw yan. Ayun.
Kaya.
Yan ang challenge.
Oo.
Grabe.
Kaya, pero suka.
Pero nagpariban na to dati, no? Ito.
Oo, tagal na daw.
Ayan, no.
Grabe.
Ilang taon na rin ba nito?
Haba na yun.
1 year na yata.
1 year. Ang haba ng ano niya, no?
Gugupitan ba, be?
Opo, bawal lang daw po.
Ang ganda naman ng buhok niya, kulot.
Oo. Ay.
Papariba.
Oo.
Ganda naman.
Oo, Mo daw, be. Nahihilo ako.
Ting, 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 ting.
Ano yan? Natural na ganito to?
Oo.
Oo, yan yung tubo eh.
Ay, ito yung dati na napariban siya.
<laughs>
Tapos, ito na yung tubo.
Bakit may kulay ba yung blowout mo?
Wala, treatment lang
Treatment lang yon.
Ang ganda naman.
yun.
Pero ang ganda oh, babe.
Ang kulit naman itong buwang na to.
Ang ganda oh.
Kasi, oo, pag ano yun, saglit lang yun.
Treatment lang yon, di nakakalitrip ng buhok mo.
Tutuwa ako.
Ah,
Matutuwa ako.
Oo.
Ganda, no?
Nakaka-soft lang ng buhok yan.
Ayan, ganda ng buhok.
Parang piloka.
Pero pala natin.
Kung ako sa kanya, rebond na lang.
O, picture mo na kay
Ang ganda oh.
Sa kabilang gate, ate, yung malaking gate. Yan, yung kabila, ito, isa.
Yung babaran muna natin to kasi matagal-tagal to eh.
Ah, yung green din.
May matagal ba sa ganyan, ano? Yung bagong tubo, yung natural.
challenge yan. Kung ano yung malinaw para ba ano natin dun siya.
Ito yan, gets the light.
Ay, oo. Ay, layo ka muna yun.
Ayun, usyon.
Nakikita ka.
Kulit mo, ha?
Oo, bibilang ka na ng papa ng drums set.
1, 2, 3, smile.
Meron na yan.
Parang yung anak ko lang eh, no? Diyos ko.
Ganun lang to eh.
Opo, bibilan ka nga ng tunay.
Oh, ito yung buhok niya ngayon, oh.
May drum na yan siya, pero pinapakailangan pa yung mga garapon ko.
Ilang taon na siya?
Oh, 50.
15.
Pero matagal din ano ba magtubo?
Hindi may Cinemasters eh.
Ito yung dati.
Di ba yung mga Cinemasters?
Matagal lang, matagal daw.
Ito yung buhok niya ngayon, oh.
May drum na yan siya, pero pinapakailangan pa yung mga garapon ko.
Ilang taon na siya?
Oh, 50.
Pero matagal din ano ba magtubo?
Hindi may Cinemasters eh.
Ito yung dati.
Di ba yung mga
Oo.
Matagal lang, matagal daw tumubo.
Cinemasters?
Siguro ang bigat ng ano niyan, ng hawak.
Ilang buwan na to?
Ano nangyari?